Hello po mga kalaki, five P M na naman at syempre halika halika na. Habang nagpapa, nagre-relax po tayo rito, syempre ako po ay mga nagre-reply po sa mga followers natin dyan na iba. Ayan, sa mga, sa mga nagtatanong po ng kanilang mga birth month at birth year po, ayan, nire-replyan po natin sila. Pero oras na, oras na ngayong alas singko ng hapon para po mamigay ng mga lucky numbers po sa ating masusugid na mga taga-subaybay ng mga nag-aantay dyan. Kaya eto na po mga kalaki, hindi na natin patatagalin ha. At syempre mga kalaki, sa mga nagpapa-shoutout, ayan, uh, mga nagpapa-shoutout sa atin dito, ah, binabasa natin yan ng, ano, ng paisa-isa sa kanila kasi tinitingnan din naman natin yung mga pinapa-shoutout nila kung pwedeng, pwede, kung pwedeng i-shoutout, kung, o kung hindi, hindi, di ba? Kaya mga kalaki, eto na po, mamimigay po tayo ngayon ng tatlong three digit, tatlong two digit, tatlong four digit, dalawang five digit at dalawang six digit lucky numbers po sa masusugid nating mga followers. Hindi na natin ito patatagalin. Ngayon na, now na. Kaya eto na po mga kalaki, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, hello, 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 hello po dyan sa inyo, sa mga uh, followers natin dyan. Tandaan nyo po ang lucky numbers natin ha. Ina-upload natin ito ng umaga, tanghali, hapon, gabi. Libre po ito at wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee kung saan tututukan ka namin sa mga ipapakode mo, sa mga laban mo mula uh, Pilipinas hanggang abroad, kahit saan ka po po na naroon. Basta kailangan mo ng mga lucky numbers na tatayaan, kami po ang inyong hanapin dahil kami po ang magbibigay ng mga lucky numbers sa inyo. Yan po ay sa private consultation po sa mga magpapakode po. Sa mga hindi naman po sumasali, pwede po kayo makakuha ng mga lucky numbers na libre po sa amin. Ayan po, ina-upload po natin yan mula tanghali, hapon, umaga, gabi sa Facebook po, sa YouTube at sa TikTok. Kaya eto na po mga kalaki, tandaan nyo ang lucky numbers namin three days po bago po natin palitan. Huwag po natin basta-basta binibitawan. Eto na ang two digit lucky numbers ngayon na, kunin mo na. Number four at number twenty-one. Yun po yung unang two digit. Ang pangalawa po, number nineteen at number fifteen. At ang pangatlo po, twenty-three at twenty-seven. Ayan. At syempre, isunod na po natin ang three digit lucky numbers. Ito na po, ang mga three digit lucky numbers, kunin mo na. Kalaki, ito na po, number nine one five. Yan po yung una. At ang pangalawa po, ay, may, parang <laughs> andito po kasi tayo sa isang gubat. At ito na po, ang pangalawa po, number seven four three. Ayan. At syempre, ito naman po ang pangatlo, number six two six. Ayan po mga kalaki, kompleto na po mga two digit at three digit lucky numbers. Isunod na rin natin agad ang four digit lucky numbers para po minsanan na. Ito na po ang mga four digit lucky numbers mga kalaki, kunin mo na. Number six one seven five. Yan po yung una. At ang pangalawa po, number nine, three, seven, two. Ayan po yung pangalawa at ito na po ang pangatlo. Number six, two, five, five. Ayan po mga kalaki ang pangatlong four-digit lucky numbers. Kompleto na po ang mga lucky numbers natin na two-digit, three-digit at four-digit. Ha. Make sure po pag inilaban nyo yan ngayon sa mga suki nyong outlet, nakarambol po yan para pag nabaligtad man po ang numero, panalo pa rin po tayo. At syempre mga kalaki, ito na po, ito na po ang magaganda nito. Ibibigay na po natin ang five-digit lucky numbers at six-digit lucky numbers po para po sa inyong lahat. At syempre, alam nyo ba mga kalaki, bago natin ibigay yan sa mga nagtatanong po na nais po makatanggap ng mga lucky numbers, hanapin lamang po kami sa Facebook ha. Tandaan nyo, marami po kasing lumalabas sa mga fake account, hindi po kami yan. Basta po Red Parunquin ang hanapin sa Facebook. Tapos hanapin nyo po na dapat may followers na three hundred fifteen thousand followers. Pag hindi nyo makita, kunyari, tinype nyo sa Facebook. Ayan, Red Parunquin, lalabas dyan yung mga pangalan, hindi po kami yan. Pindutin nyo po sa taas ng Facebook nyo yung people. O, people, di ba tabi-tabi yan? Videos, people, o, people. Pag napinindot nyo yung people, lalabas na po kami dyan. three hundred fifteen thousand followers at saka fifteen, uh, at saka fifty thousand followers po na naka-yellow t-shirt po ako. Yun po yung mga legit na account natin ha. three hundred fifteen thousand followers, tsaka fifty thousand followers, tsaka Aris Gatchalian. Ayan. At syempre mga kalaki, meron din po tayong YouTube account. Ang YouTube account po natin, Red Parunquin po, na meron pong sixteen thousand two hundred followers. At syempre po, sa TikTok po, four hundred seventeen thousand followers na po mga kalaki ang mga account natin. Diyan po kayo pwedeng mag-request, magsabi po ng mga lucky numbers na gusto nyo. At pagka nakita ko po yan na kayo po ay share ng share ng video, heart ng heart, comment ng comment, at nakafollow, re-replyan ko po agad kayo agad-agad po ng mga lucky numbers para po sa inyong lahat. Ayan, syempre mga kalaki ha, tandaan nyo po ang lucky numbers namin libre, wala pong bayad dyan. Kaya sa mga interesado po na magpa-private consultation, yun po ang may membership fee. Make sure po na makakausap nyo ako bago po kayo magpa-member para legit na legit ako ang kausap nyo at hindi po ibang tao. Kaya eto na po ang mga five-digit lucky numbers abroad. Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ang five-digit lucky numbers abroad mo ay number twenty-one, number thirty-two, number twenty-nine, number thirty-three, at number seventeen. Ayan po mga kalaki. At syempre, ito pa po ang isa, number sixteen, number twenty-eight, number thirty-seven, number fourteen, at number ten. Ayan po mga kalaki. Isunod na po natin ang six-digit lucky numbers. Ang six-digit lucky numbers po natin dito ay pwede po ang six forty-two, six forty-five, six forty-nine, six fifty-five, at six fifty-eight six-digit lucky numbers. Ito po mga kalaki, naglalakihan ang mga price. Kunin mo na, now na. Ang unang six-digit lucky numbers natin ay number twenty-nine, Number thirty-seven, number thirty-three, number thirty-five, number eighteen, at number twenty-two. Yan po yung una. At ito naman po ang pangalawa. Number twenty-three, number sixteen, number twenty-one, number forty-two, number twelve, at number eight. Ayan po mga kalaki, kompleto na mga lucky numbers natin ngayong hapon. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga kalaki na aalagaan nyo ang number namin, hindi nyo agad-agad bibitawan. Okay, so ito na po paborito ng lahat, ang shout out time. Tulad ng sabi ko, babasahin na natin ang shout out time. Ang shout out po ay sa pamilya, galing sa pamilya, ayan po, pamilya Braganza, pamilya Braganza po ng, ano to? Okay, sa Legazpi City, Albay. Hello po sa mga taga-Albay dyan. Maraming maraming salamat po sa panonood nyo dyan. Happy, happy viewing po pamilya uh, Braganza. Maraming maraming salamat po at siyempre po sana palarin kayo dito sa amin. At siyempre po ang toda po ng tricycle driver dito naman po sa may, saan to? Sa may Tanay Rizal. Hello po. Uy, maganda dyan yung Daranak Falls, promise. Magandang, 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 magandang hapon po sa ating lahat at sana po palarin kayo mga kalaki. Okay, at gusto ko ngayong Ber months namin ni Lola Carmen, manalo, manalo, manalo tayo. So ingat po mga kalaki at good luck. Advance Merry Christmas po at Happy New Year po sa lahat. Good luck.